Later.
Hi guys, punta kami na ngayon ng P G H. Nakausap ko yung mga followers ko. Punta ng P G H si nanay ko. Sabi kami. Tayo ng P G H ngayon. Uh, time check is six twenty-four ng umaga. Di ba yung schedule mo alas nuwebe pa naman yun, di ba? Ewan ko. Tingnan natin. Ah. Tayo ng P G H. Big bike. Ah. Ah. Yun lang, may e-bike. May e-bike sa harap. Oh. Bye guys. Job Miguel Musa.
Twelve o'clock midnight.
Guys, meron tayo nakuha ang booking dito banda. Okay. Punta ko banda guys. Uh, update ko lang kayo guys. Bye bye. Peace out.
Tomorrow.
Guys, meron tayo six point five kilometer guys. Uh, uh, multi-national and papunta sa amin yan, papunta sa kwan. Papunta bundok. <laughs> Grabe, medyo umahangin guys. Ay, putik, delikado ka boy. Putik, kamuote. Mabangga siya na wala sa oras eh. Grabe. Ah, kamote na siya.
Uh, mukhang tuloy lang driver guys. Tayo sa may papuntang C five guys. C five. Okay. Ayun, kita nyo no. Ay guys, update ko lang kayo.
Day four.
thirty B. thirty B. thirty B. twenty-nine. Ano? Boss, pwede magtanong, boss? Sabi yung thirty B Nepal?
Kabilang, ay, ano ba to?
Nepal na yata ito eh. Saan, boss?
Ay, ano yung may sasakyan?
Ay, thank you po. Salamat po. Ito pala guys. Ah, thirty B. Ito tayo guys. Ah, thank you, madam. Yeah. Ito tayo. Boss, salamat ah. <laughs> Hirap hindi, hindi gamay eh. <laughs> Ah, ito yung item natin. Kay madam. Ito tayo ah. Gulat naman ako. Ito sila madam.
One hour later.
Hello guys, uh, meron tayong pick up. Uh, ito naman Parañaque and uh, Bacoor guys. Uh, madali lang to guys. Bakbakan lang to. Okay guys, uh, update ko lang kayo. This is W
Uh.
Uh, ito guys, nakuha natin yung pick up natin. Okay, sir, papuntang Imus pa rin natin. So guys.
Day two.
Ngayon guys, uh, meron tayong six point three kilometer guys. Papunta sa ating pick up location.
Uh, punta na tayo guys. And then ngayon, punta na tayo. And then, ano tayo? Tayo dun. Okay guys.
Day three.
Ah, hello guys, ito na yung pangalawang pick up natin. Ito kala ma'am. Ayan, o, diba? At medyo makulimlim yung araw. Ingat tayo guys sa uh, This Joven Miguel. Peace out. Bye-bye.
Two thousand years later.
Meron tayong drop off na twenty-one kilometer papuntang Bacoor guys. At wala pa yung Imus ha. Try mo natin Bacoor bago Imus. Okay guys, uh, this Joven Miguel Musa Vlog. Peace out.
Three hours later.
So guys, uh, meron tayong pick up. Uh, daang bukid ka papunta rito. And dalawang helmet at pick upin natin. Okay guys, uh, update ko na lang kayo sa sir at uh, update ko pa kayo dyan. Bye bye.
Two hours later.
Teka, naka-broadcast tayo. Wait lang sir ah. <laughs> Mahirap pag ano eh. Mahirap kapag cellphone lang pala, no? Tagirap pa tayo eh. Okay guys, uh, this is Joven Miguel Musa Vlog. Ah. Saan guys, magpapashout si sir sa customer ni Lalamove.
Bali sa mga nagbebenta po kami ng mga top box and helmets. R P's Motor Parts and Accessories.
Yun. R B. Yun. Magkano yung ganito sir?
Sa ganito po, one two po.
one, two.
Sa mga modular po siya.
Sana all. Ayun. Mga anong size yan sir?
Ah, may medium, large, and X L po.
Ah, pag X L sir, magkano?
Sa X L po, ibang model po yung ganito po.
Ah, meron din kayo pambata.
Ay, wala pong pambaka.
Ah, wala. Puro matanda lang, no. Ayan guys, so sir. Ah, thank you.
Good evening po.
Uh, customer ni Lalamove sir. Ayan. This is Joven Miguel Musa Vlog. Peace out. Yes sir. Thank you sir.
Thank you po.
One eternity later.
Uh, hello guys, uh, punta kayo dito sa may Bacoor to guys. Yan oh. Upgrades. Yan. Ayan guys. Mura lang mga helmet dito nila guys la sir. Nung nakita ko, parang namangha ako guys. Parang gusto ko bumili ng helmet kasi nga wala tayong pabili. Uh, shout out kala sir, uh, customer nila Lalamove. Lalamove. Yan guys. Punta na kayo dito guys. Ano lugar to sir?
Cherry Homes po.
Cherry Homes. So yan guys. So, ha?
Mambugwan. Cherry Homes Mambugwan po.
Yun. Yan sir. Sir! Shout out sir. Yun. Thank you. Salamat sir. Ayan, yung helmet na sir. Ano, malang araw makakabili na tayo na ito.
Wala pa. Ipon-ipon muna tayo. Pag bumili ako, sir, may discount ba dito, sir?
Meron po.
Kahit pa babae. Yung ba, magkano bentahan nyo dito?
Ah, less, less po sa S R P.
S R P. Tapos, oo, yung, yung pamba...
Mababa po sa S R P. Tapos may additional less pa po pag rider.
Ah, ganun. Sige, sir. Save ko, sir, yung number mo kasi gusto ko bumili ng helmet pambabae sa asawa ko.
Sige.
Full face ba? Yung parang gusto ko tong kulay pink ko. Babae ito, no?
Opo.
Oo, yun, oh. Nakatago siya eh. Ayan, guys. Save natin yung number ni sir. Ah, guys. Ah, thank you, sir.
Sige pa, thank you.
Bye-bye. Thank you po.
A few moments later.
Hello guys, uh, this is Joven Miguel Musa Vlog. Sana guys, nakuha natin yung helmet na dalawa. Ito, punta pa ito guys. Meron tayong twenty kilometer guys. Pasensya na guys, sa uh, <laughs> cellphone lang gamit natin kaya mahirap mag-vlog. Okay guys, peace out.
Many months later.
Hello guys, uh, natin natin kasi sir yung dalawang helmet. Ayan guys. Okay.
Soon after.
Na-deliver natin kasi yung dalawang helmet and then okay na, all goods. Uh, bigyan tayo ng tip ni sir. Uh, binigyan na tayo ng tip ni sir. This is Joven Miguel Musa Vlog. Peace out.
Nice.
Ah, Alegre, linisin muna namin itong harap mo. At maraming salamat. Uh, magwawalis muna kami guys. Magwawalis muna tayo.
Tabi mo na yung mga motor na yan.
Tatabi natin. Ano eh, nakakalat sila eh. Nakakalat sila. Muna tayo. Wow, so nga lang.
Na, burado pa.
Hmm, tandaan, huwag ka na takbo.
Tawag pa ako ni Kuya Joy. Ako mo na.
Hmm, tandaan, huwag ka na takbo. Takbo.
Ah, takbo ah. Okay, mo tayo guys. Wala tayong ano. Diyan mo ako leka. Dati kay nanay. Ayun o.
Sana.
Ano? Ah, hi guys. Hi. Dito dito. Hey. Daming upuan. Okay ka lang? Okay lang?
Hmm. Bibi.
Ako na. Video ka lang.
Yan. Pa. Ito na.
Oh, sige.
Kita ba? Eh, hindi kita. Kita ba?
Diyan lang oh, ganyan. Dito, dito, dito. Meron?
Hmm.
Gamitin mo na yung cellphone. Mag, uh, patay mo na. Patay mo na. Buksan mo yung
No!